So halos dalawang araw natin siyang ginawa mga idol. Yan. Palit tayo ng kulay. Yun oh. Pag underglow yan pinagagana natin. Unang, uh, unang settings natin. Bago pag tayo nag dual contact mga idol, yon, sasabihin na yon. Meron din tayo dito mga idol na yung kanyang pinaka ilaw sa box. So pag tayo nasa long rides, yan, may pinakailaw na tayo sa ating pinaka box. Parehas yan, dalawang yan. So paano nga ba natin mga idol nabuo yung fully overload setup kung tawagin ko? So yan, kauna-unahan natin ginawa mga idol, kung mapapansin nyo sa baba ng aking video, yan yung ating amino with passing. So ang ginawa nga natin dyan, gumamit dyan tayo ng dalawang relay. At may video din naman ako dyan sa ibaba, meron tayo dyan wiring diagram. Ay hanapin nyo na lang mga idol kasi napakaraming setup na ginawa ko dito. So kung iisa-isahin natin ipaliwanag sa inyo, yan naman ay kumbaga mga idol, yung mga tutorial na ginagawa natin about sa mini driving, about sa loud horn, about sa wigwag, about sa underglow light. Yan po ay may mga bawat video ako niyan. So ang ginawa nga natin dyan mga idol, ay parang pinag-duktong-duktong lang natin. So ang pinakamahirap lang dyan sa parts na yan mga idol, kung paano natin i-arrange yung ating mga wiring. Kasi nga mga idol, kumbaga sa bilyar ay parang sinargo ko lahat yan, isang gawaan lang. Pero hindi po mga idol yan akinaya ng isang araw. So nasa dalawang araw po natin ginawa yan. Kasi nga mga idol, ang ating mga wiring dyan ay puro hinang. Kahit sa kaliit-liitang wire dyan mga idol, hanggang sa mga uh, connection ng mga busina, ng ilaw natin, bawat duktong, duktungan yan mga idol ay nakahinang. Bago isa-isa natin nilalagyan ng shrinkable tube, bago i-organize pa natin yan, may insulator pa. Kasi nga mga idol, ito yung ating uh, ipinakikita sa inyo, yung pinaka the best na pamamaraan sa pagwa-wiring para yung ating wiring ay hindi magkaroon ng back job. Kasi for my experience mga idol, hindi lang to sa napanood ko sa mga ibang vlog, hindi to kung saan saan nyo makitang vlog na basta-basta lang nagwa-wiring. Kasi nga mga idol, pinagdaan ko na lahat yan, yung mga kung paano pagbubuhol, nung hindi pa ako nag-aaral maghinang. So hindi din tumatagal mga idol, nagkakaroon din ng uh, corrosion yung ating wiring, kahit pa yan ay pure copper, kahit pa yan ay Japan wire. Pag nagkatagalan mga idol, sa pag uh, long range natin, marami tayong mga dinadaan ng mahirap na daan. So nagkakaroon yan ng mga idol ng pagkawang ng ating mga wiring. So dun nga pala, pag ako mag-install mga idol ng mga ilaw at busina, kung ano man, kailangan palakasin nyo yung positive nyo, direct sa battery ang inyong ground. Uh, kumuha kayo sa body ground, gawin yung intact, nakahina, naka-A terminal, bago diretso sa ating uh, positive ng battery. So huwag kayong gagalaw mga idol sa harness niya. Huwag nyong gagalawin ang harness. Para pagka nag-off tayo, may kanya-kanya separate switch yan, balik, to, balik uli yan sa stock. So yan ang gusto nating iparating sa pagwa-wiring. So yan, maraming pamamaraan sila, marami tayong mapapanood ditong video sa YouTube, marami nang magagaling. Pero iba't iba kami ng pamamaraan. Yung sa akin, uh, talagang inaamin ko, napaka busisi ko sa pagwa-wiring. Kung makikita nyo mga idol, oh. Yan, oh, nagkakaroon na ng uh, ganda yung ating wiring. Pagpunta doon sa battery, mapapansin nyo naka-insulator, walang kalat-kalat yan. So wala kayong mapapansin dyan, parang spaghetti ang wire. So kaya nakikita nyo yan, kaya ko pinakikita yan yung mga umpisa natin. So lahat ng mga ilaw na install natin, nilalagyan natin siya ng mga socket terminal para pa plug and play, hindi tayong direct. Kasi pagka halimbawa sa mga motor natin ini-install, sa mga customer natin, pag sila ay nagpa halimbawa merong ibang gagalawin sa ating mga motor, pag hindi natin ginamitan niya ng mga uh, separate na mga terminal, yung sinasabi ko, yung huhugutin nyo na lang para sa mga harness. Kasi yung iba kinakapit sa pairings, so nakabuhol, nakakapit sa pairings. Kaya pag kaya kinalas, nagkakaroon ng problema, kailangan ninyang putulin para lang matanggal yung pairings. Yung akin, plug and play lahat yan mga idol. Kaya kung mapapansin yun, siniset up na natin dyan yung trigger ng ating uh, menu with passing, passing with menu. So dual contact yan. Ganyan ang setup natin dyan. Pag naka normally close, passing ng ating high ng ating headlight. Pag naka normally open, passing naman yung high ng ating mini driving light. So kaya natin ginanon mga idol lang uh, ang connection para pinadaan natin siya ng halo switch. Gumamit tayo dyan ng halo switch. Kaya mapapansin nyo mamaya doon sa aking mga uh, dadaan video dyan, meron tayong nakabutas dyan ng mga halo switch. So hindi ako nagamit mga idol ng ibang mga switch na ginagamit na ilalagay natin sa manubela. Hindi rin kasi natagal yun. Uh, ano kang tawag doon sa switch na yun, napakarami na functional, meron na rin passing doon. So mura lang siya, pero sa kalidad sa tingin ko ay hindi tatagal. So kung meron mang mas magandang klase, pwede nga yun, kaya lang hindi na tayo nag ano, hindi na tayo nag-modify ng switch. Binubukod natin ang connection. Ayan, makikita nyo mga idol, nagkakaroon na ng ganda yung ating ginagawa. Lumilinis na ng lumilinis yun yung mga halo switch na ginagamit natin mga idol. At isasabi na rin natin dito mga idol yung ating uh, crash guard na kakabitan natin ng B seven Pro, ating laser gun. So bali ang nagamit lang natin dyan mga idol ay tatlong relay, tatlong fuse sa ating modification ng ilaw, ladder with passing, dual contact, bago menu with passing, passing with headlight, bago anti-carnap switch, bago underglow light, dual function din. Uh, gumamit tayo sa kanya ng switch ng domino, kaya dual yung ating ginawang domino switch. Isang pampirmes at saka isang uh, dual yung ating underglow light, pirmes at saka yung running lights natin. So may ginawa pa tayo modification dyan, gamit din tayo ng separate switch. At ang mangyayari naman daw, alternate pagka tayo nananakbo, pag tayo pumindot na ating uh, pinaka settings natin pagdating sa switch ng halo switch. So nakakulay blue siya, pero pag tayo ay nag-brake, nagpapalit-palit siya ng ilaw. So yung kita nyo naman, ayan, may mga separates na uh, plug and play ng mga socket terminal ng ating ginagawa para pagka kinalas natin yung pairings ng N MAX version two, wala tayong magiging problema, may iwanan siya sa harness. So pag binalik natin, so isasaksak lang natin yung socket, parang ganyan sa mga halo switch. So ayan, kita nyo man, nilinis natin, yan ang anti-carnap switch natin. Sa U-box tayo naglagay mga idol. At unti-unti na natin binubuo. Kaya doon sa mga makakapanood dito mga idol, ako'y from Tiaong Quezon. So kung wala kayong alam na trusted pagdating sa wiring mga idol, so mag-P M lang kayo sa akin. From Tiaong Quezon tayo. Kung mapapansin nyo yung ating mga insulator, hindi tayo nakagamit ng malalaking insulator kasi napakaraming wire na papasukin dyan. Nasa forty-five meters ang ating naubos na wire dyan.
Pag yun ay dalawang bugkos lang na malaki ang ginamit natin, may posibilidad siyang mag-init. Kaya nga yung ating wiring mga idol ay for my experience. Hindi yung ngayon ko lang ito yung ginawa. Napakatagal ko na yung ginagawa. Hindi pa lang tayo nakikilala. Kaya sa isang banda, siyempre mga kilala, kilala lang ngayon pagdating sa mga wiring. Alam niyo yung mga sikat ngayon pagdating sa wiring. Pero iba't iba tayong pamamaraan. Hindi tayo ganong kagaling magpaliwanag pagdating sa connection. At tayo hindi pa ganong katagal sa ating YouTube. Pero alam natin yung ginagawa natin mga idol. Ang importante doon mga idol, walang nagiging back job yung ating mga ginagawa. Yan ang ibig ko sabihin. So panoorin nyo sa bandang huli mga idol. At nandyan yung aking mga ibang video. So sa part na yan, patapos na yan. Patapos na yung ating video, uh, ating connection dyan. Ay sasalpak na lang natin dito sa left side yung ating crash guard na gagamitan natin ng uh, isa pang ilaw ng ating B seven Pro laser gun. So yan mga idol, panoorin nyo.
Mga idol, yun, oh, nakakasa na. Yan oh. Hindi na tayo dito mag-connection, hinang proper insulator, shrinkable tube. So okay mga idol, ito na yung finished project na ginawa natin dito kay Tanggol, yung fully overload setup. So ayan, naikasa na natin, naibalik na natin lahat, yung pairings, yung mga wiring, inorganize na natin. So ano na ba install natin? B seven Pro, yan, laser gun. Bago, yan, sinabi na din natin yung crash guard, dito natin pinwesto kasi medyo may kalakihan siya. Bago nag-install tayo dito ng uh, ang setup nito mga idol ay <clears throat> loud horn with passing, bago mino with passing, uh, bago passing with uh, M D L. Pag naka normally close, ang magpa-passing sa kanya ay itong uh, headlight natin, yung high. At pagka naka normally open, ang magpa-passing ay yung high ng ating uh, mini driving. So ito yung kanyang domino switch. Yan. Bago may underglow light, yung permis, eh, ito natin sa domino, ginamit natin sa switch, trigger. Uh, ito yung kanyang pinaka, yung sa underglow. At bago yung ano, dual function, isang orange yung running at saka yung ice blue. Bago pagka yung uh, normally open naman natin mga idol, yun naman ay yung, yan, mapapansin nyo meron tayong mga trigger switch dyan, yan. Tulad ng nabanggit ko sa mga video ko, mga unang video natin, yan, sa mga video natin. Yung ano niya, pag nananakbo, blue, uh, uh, blue eyes, bago pag nag-brake ka, yung kanyang ano, kulay orange or yellow na nagra-running running lights. So pakita ko lang sa inyo mga idol. So ito na, buhay natin.
So stock horn muna tayo mga idol, stock horn. Loud horn with passing. Bago yung ating uh, passing. Yung ating M D L, yung high. Nakakasama yung uh, pinaka park light niya na blue. Yung may ilaw kasi yung palibot ng kanyang uh, M D L. Bago, pagka naka normally close, ang magpapasing yung ating yung high ng ating headlight. Tapos, diba? Yan. So ulitin natin mga idol para mas makita nyo. Yan yung ating blue eyes. So pag nag-brake tayo, yan. Kapag inalpasan natin, ganyan siya mga idol. You know, parang yung tubig na napupuno. Bago ito yung ating uh, sa underglow din. Yan ay naman ay permis na yan mga idol. Pag tayo mag-brake, hindi na siya magbabago. Kaya dual, uh, dual contact ang ginawa natin. So pagka binaba naman natin yung low, so ganyan naman siya. So yung isang ilaw ang ginamit natin, kaya lang dual contact. Ang ating mga ginagawa, puro dual contact or dual function. So ito yung ating mini driving ng low. Yan, sobrang liwanag, B seven Pro. At ito yung mini driving ng ating high. So ilalayo lang natin mga idol yung camera para mas makita niyo. So halos dalawang araw natin siyang ginawa mga idol. Yan. Palit tayo ng kulay. Yun oh. Pag underglow yan pinagagana natin. Unang, uh, unang settings natin. Bago pag tayo nag dual contact mga idol, yon, sasabihin na yon. Meron din tayo dito mga idol na yung kanyang pinaka ilaw sa box. So pag tayo nasa long rides, yan, may pinakailaw na tayo sa ating pinaka box. Parehas yan, dalawang yan. Stig. Yan. So dun sa mga gusto magpa-set up mga idol, P M P M na lang kayo kay Kabakas Motogent Vlog. At medyo may mabusisi yung ganitong setup at saka medyo malaki-laki din po ang gastos niyan mga idol.
para makumpleto natin. At sadyang ang mga connection niyan lahat mga idol ay puro hinang, naka-shrinkable tube, naka-insulator. So kumpleto. Hindi tayo nagtitipid sa wire, puro mga quality ang ginagamit natin. May relay tayo, may safety fuse tayong ginagamit para maiwasan natin yung anumang uh, magiging problema sa ating motor. So yan, mapapansin nyo may underglow light natin, eagle eye. Mga eagle eye ang ating ginamit, at saka yung blue eyes, yung mahaba doon sa pinakapuwet at saka dito sa ilalim ng ating pinaka headlight. So yun lang, maraming salamat sa inyo mga kabakas.